Bye guys.
Hello, baby. How are you?
Nakasakay na kami ng bus.
Pasakay na kami ni baby.
Papunta ng Cagayan, Sanchez Mira.
Papunta ng Cagayan, Sanchez Mira. Ang ganda ni baby, ano? Bye-bye, baby.
Samahan niyo kami sa aming paglalakad. Ito kami sa loob ng bus.
Sasabihin niyo pangalan.
Nasa galaan ka na naman. Lagi ka na lang nasa galaan. Lagi mo na lang niyayakag sa galaan yan.
Kaya nga dapat sana dun sa ano.
Sa kanya. Sa likod.
Walang laman.
Oh, ayan. Kita mo yan?
Maganda nga sana dun sa
Salita ka na sa hello guys, I am here.
Pwede. Hello, Tamulmul.
Alis na kami, punta kami ng Sanchez. Ha?
Hello, Tamulmul.
Ah.
Meron yan yung ano niya. Yung picture. Bakit mas maganda yung ano niya sa akin? Cup.
Mas maganda sa akin.
Ginagamit ko na. Ah, nag-i-stop pala siya.
Eh, ako hindi, continuous.
Ano pala to eh? Ito, nadidikit siya dito eh.
Ano mo na?
Ayan oh.
Didikit mo sa eh, pag nahulog, hindi yari ka.
Alam ni Sheila kung nasaan na tayo.
Oh, bakit alam niya? Ha?
Ang tagal-tagal na yung mga ano na to na ginagawa.
Bakit alam niya? Ha?
Ha?
Bakit alam niya?
Wala.
Ha?
Hindi ko alam.
Hindi ko yung picture eh. Hindi, naano ko na yun, kaso hindi ko na matanda sa... Hindi ako umuwi sa amin eh.
Pwede?
Excited din ako umuwi sa amin.
Ano ba?
Ano ba rin?
Pero, continuous naman yung ano niya.
Wala dito eh.
Mas maganda ate.
Wala.
Mas maganda ate yan eh. Mas madaling gamitin niya kaysa ako.
Dapat yata dito.
O bakit ako naka-internet?
Ay, Bluetooth natin.
Bakit ako naka-internet? Ha?
Bluetooth turn on.
Dahil ako naka-internet siguro. Ha?
Ewan ko kung paano.
Dahil wala akong internet siguro, no?
Troubleshooting sa ganyan.
Wala nang wifi dito.
Connection.
Ganun Bluetooth.
Hindi, meron na yan. Pero bakit?